Umpisahan natin sa magaganda. Lahat naman sila magaganda. Ayan. Dahil nag-uumpisa lang tayong magbonggambilya, ayan pa lang yung mga nakikita kong mga bulaklak. Yung iba mga wala pang I D. Ayan. Ito oh, ang daming usbong. Ayan. Ayan. Yung iba kasi tago na nilalabas ko dun sa labas. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Mga nagpapakita na ng ano. Isa sa pinakamasipag magbulaklak. Ayan. Yung iba wala pa. Ito oh, dahon pa lang. Ang ganda-ganda na. Oh, ito pa yung isa. Medyo malaki na siya. Ayan siya. May mga bulaklak na. Ayan, oh. Ito, Hawaii White. Hindi pa nagbubulaklak. Soon. Red Mashuri. Ang ganda ng bulaklak. Ito, hindi ko alam ang I D nito, guys. Ayan, hindi ko alam ang I D niya. Pero dahon pa lang maganda na. Pero sana magbulaklak para ano, makita na namin. Wala pang one year to, no? Wala pa kaming one year nag-alaga ng ano, bougainvillea. Ayan, ganda. Kala ko sa summer pa lang magpapakita ng bulaklak. Pero ngayon pa lang, ber month, ang dami ng bulaklak. Ayan o, ang ganda-ganda. Ano ba to? S F Marble. Ayan, nilalagyan ko pangalan kasi hindi ko maalala yung mga pangalan nila tsaka hindi ko naman kabisado. Kaya kung mali man yung pangalan, <laughs> oh, nag, kasi minsan nagkakaano-ano, at ano ba tawag dito? Nung pagka yung dinadala dito, kasi ino-order ko pa siya. So, pagka dinadala siya dito, meron naman siyang mga kutsara katulad nito. Oh, ayan. Si Angus Supreme. Eto, medyo na-damage siya nung bagyo. Hanggang ngayon, nagiging miniature na ata. Eto, si Rainbow Tanlong. So, hinihintay ko pa rin siya magbulaklak. So, may Rainbow Tanlong. Rainbow Tanlong yung kanina. Ito naman, oh, bago pa lang. May lumalabas. Magpapakita na siya. Yellow Tanlong naman yan. Ito si Blueberry Ice. Hindi siya bar-, hindi siya variegated. So, ayan yung original na dahon niya. Ito, hindi ko rin alam ang ano nito.
Ang I D nito. Pero meron na siya dito sa loob na ano, nagpakita na siya ng bud. Ayun o. So, ayun yung ano niya. Lalapit ko. Ayan. Oh. To be continued kasi napindot. Ayan, si Sendai Red. Meron na din siyang pinapakitang buds. Ayan, ang ganda. Sendai Red. Ito, si TriStar. Oh, wala pa eh. Ito, hindi ko din alam kung ano to. Missus Smith o kung ano man to. Kung U Evans, hindi ko po alam kung anong I D nito eh. Kasi regalo. Tapos ito si Magic Ice Cream. Ganito yung dahon. Ayan, ang ganda, dahon pa lang, di ba? Tapos may isa na siyang bulaklak doon. Hindi pa full blast. Uh, ito si Black Nazarene. Kaya kung mali po yung mga I D, kasi minsan nagkasalin-salin ng nirepat yung mga kutsara niya. O, katulad nito si, sino to? Pink Diamond. Wala pang bulaklak. Ito din, hindi ko po alam ang ano nito. I D nito. Tas eto, alam ko lang orange bulaklak. <laughs> Hindi ko pa alam kung ano. Ayan yung, yung isang nasa labas. Ayan, no, ang daming bulaklak kasi talaga naarawan. Kasi nasa rooftop po tayo. Ito po yung isa sa magandang inaalagaan ko. Ayan, oh. Hindi ko rin alam ang I D niya. Ito si, sino ba to? Ito ay si Manila Gold. Ay, ito po yung dahon niya. Ayan. Wala pang ano. Wala pang pinapakita. Ito si July Gold. Ayan, July Gold. Ayan. Ito si Bloody Mary. Ang ganda ng dahon. Gustong gusto ko yung dahon niya kasi pagka lumalabas talaga mapupula, oh. Dahon pa lang. Perfect na. Mm. Ito mga twenty-one Jewel ko. Ang tagal magbulaklak. Guys, paano ba magbubulaklak na mabilis ang twenty-one Jewel? Kasi nasa ano tayo eh. Nasa rooftop tayo pero hindi kasi open na open. Tapos itong nasa labas, ayun oh. Ayan. Munduring. Uh, hindi ko alam kung Chitra o Munduring. Nag-iiba-iba din yung ano niya. Ayan siya. Ito yung maliliit oh.
Ayan. Marami pa yung hindi nagbubulaklak pero sobrang ano, hindi pa tayo nagtitrim niyan guys. Pinapalago-lago pa natin siya. Ito si Silver White, medyo Silver White. Ayan, may mga bulaklak na si Silver White. Oh. Ayan. Tsaka ang lago-lago niya guys, Silver White. May mga bulaklak na yan. Hmm. Ito mga wala akong I D kasi nito. Ito si Tanlong White. Ayan, Tanlong White. Silver Pink. Ito siya. Hmm. Namatay yung silver red ko eh. Sana mada. Nakailang silver na tayo. Ayan na siya. Oh guys, yun lang. Kung alam nyo po yung mga I D ng iba, comment nyo naman please. Ayan. Ito si Jinda. White ulit. Marami kaming white, no? Ganda ng dahon. Parang may batik-batik. Ayan siya. Sa susunod po ulit.